Hello guys! Good morning! Meron nga pala akong karne dito sa rep at palalambutan ko muna sa pressure cooker ng baka. Tagal na kasi yun guys. Kaya iluluto ko na ngayon kasi baka masira na. Samahan niyo ako magluto. Ayun nga pala yung karne guys. Nilabas ko na. At palalambutan ko muna to ng unang, unang kulo. Tapos itatapon ko yung pinagpalambutan. At ayan na po guys. Salang muna natin tong karne. Ilambutan po natin to ng mga isang oras para malambot na malambot. Kapag nga pala nagpo-pressure cooker guys, sisimulan nyo mag-oras kapag tumutunog na siya. Ayan, kapag umiikot na. At ayan na po guys. Habang pinapakalambutan natin yung baka, maghihiwa na ako ng kalamansi. Ayan guys. Napurol na yung kutsilyo ko guys. Napurol. Ayan na po guys. Natapon ko muna tong unang kulo. Tapon ko muna yung sabaw nito. At ayan na po guys, naitapon ko na yung unang kulo. Yan na po ang pangalawa. Palalabutan na po natin yan ng isang oras. Ito ilalagay ko sibuyas. Sibuyas na puti. Yung kalahati nito, ipanggigisa ko. Tapos yung kalahati, tatoppings. Yan. Hinati ko. Tapos, tumbawang. Yan. Hintayin muna natin lumambot, guys. Siya nga pala, guys. Kanina nakabili ko ng sibuyas na lasona. Ito, guys, oh. Sibuyas na native. Tingnan nyo, guys.
Ayan. Maliliit siya. Lasona ang tawag daw dito. Ayan. Ito yung sibuyas namin talaga guys. Ito yung native na sibuyas. Ayan. So, mahal kasi ng sibuyas ngayon. Kaya ito na lang binili ko. twenty pesos. Ang dami na. Ayan. Yan po guys. Mag-umpisa na po tayong maggisa. Guys, ito muna yung gigisa ko. Ayan guys. Ito muna. Hintayin po natin siyang medyo maluto. Tapos, itatabi muna natin siya. Yan po yung lalagay natin mamaya pagluto na ang beef steak. Ano ba yung pagkakaiba ng beef steak sa adobo guys? Ayan. At ayan po guys yung itatabi natin. Mamaya itatoppings natin yan. Bawang tsaka sibuyas guys. Sabay-sabay ko na guys. Tapos tong karne ng baka na pinalambutan natin. Lagay ko na guys. Ayan na guys. Haluin lang natin ang haluin. Maglagay na po tayo ng toyo. Tapos yung calamansi juice. Paminta. Maglalagay din ako ng sabaw, yung pinagpakuluan. Ayan, hayaan lang po natin siyang kumulo. Tatakpan po natin guys para mabilis kumulo. Yan na po guys. Haluin na po natin. Kumukulo na. At ayan na po guys, luto na ang ating bistek Tagalog. Lagay ko na po yung natirang sibuyas. Haluin lang po natin. Ayan. Tikman na po natin guys. Tikman na po natin guys.
Masarap! Salamat sa panonood!